Hi guys, good morning. Welcome back to my channel. So, ngayong araw is pupunta tayo ng punlaan namin. Sabi ni Papa, malalaki na daw yung punlaan namin. Ilang days pa lang yon, talagang effective yung mga ginagamit namin yan. Fertilizer tsaka pang insecticide without yun, yung gamit sa kanya. So guys, dyan lang kayo at panoorin niyo yung pag-third ko sa inyo. So mabilis lang yon, kaya tara na. So ayan, good morning guys. Nandito tayo ngayon sa punlaan namin. 13 days sila guys mula nung nadamuhan. Ayan, sobrang nagbago. Nadamuhan, tapos nabunuhan, may natira pang isang palay. Kaya pagbunot lang mo dyan, oh. Hawakan mo sa puno, tapos didiin mo siya. Ayan. Para hindi siya umangat. Para hindi magalaw yung puno. Ayan, guys, yung sibuyas namin ngayon. Thank you kay Papa, sipag niya. Ayan. So, madami-dami na rin. Naka isang abuno na dyan. So, kailangan na lang masundan. Ihahabol ko sa December 20 kung kaya. 20, 22, 1, 22. Tatlong araw itong tinatanim dito eh. Kasi medyo madami din. Kaya kulang sa tao, malapit na kasi mag-Christmas. Ayun. Ayan guys, mga paikot namin, taniman din ng halaman. Sibuyas din yan, pero iba talaga yung arangkada ng nandito. Ayan. Gawa ng meron siyang basal sa lupa. It means basal yung fertilizer na sinasabi bago pagpunlaan. Para hindi gaanong acidic yung lupa. Kasi gawa ng maraming kinakargang abono dito, kailangan siyang ganun, basalin siya sa una. Nakaraan doon kami nagpunla sa may pinagtraktora ni Papa. Yan. Ayos naman dyan, medyo hindi lang pantay yung lupa, gawa ng umaagos kasi eh. Kapag unaulan, nakakayod yung nandun sa may bunga doon sa dulo. Ayan. So, yan guys, thank you for watching again and don't forget to subscribe and like my channel. So, thank you.